Matagal na panahon na kitang balak tanungin, may pag-asa ba ko, bakit di pa sagutin? Sabi
What's up mga kasangga? So panibagong araw, panibagong vlog. So ang gagawin natin ngayon is bubuuin natin yung kay Kyle na guryon na bubuyog. So buti na lang hindi ako tinamad ngayon. Andito pa rin, andito pala sila Kyle. Ayan si Kyle, yung, yung guryon niyang maliit na ditingting. Ayan si Matt. Load lagi ng porn. Ano pa ba? <laughs> Ayan, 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 ayan. Nanonood lang lagi ng porn. Di yan gumagawa ng saranggola guys. Di yan desidido na matuto guys. So, ito. Ito guys, kinayasan ko na yan. Kinayasan ko na yan. Pinanipis ko na. Hindi ko na ga gaano kinapalan kasi alam kong mahina lang yung hangin ngayon. So, hindi nga okay yung panahon eh. Masyado pang maambon dito. So, ewan ko lang kung papaliparin namin ngayon. So, ano pang hinihintay natin? Arat na! <laughs> So, ayun na guys. Tapos na natin gawin yung bubuyog ni Kyle. So, ayan. Tapos na siya. So, kung napapansin nyo guys, is umikli na siya. Yun, umikli na yung buntot niya. Di gaano nakahaba kasi hirap na hirap ako dun sa pagtansya kung, kung paano siya adjustin. So, pinaiklian ko na lang. Ayan, para para sure bull na lipad agad. So, sana lumipad na to. Wait lang. Pero, ewan ko lang kung maganda ba yung panahon ngayon. So, babalutan na lang natin guys. Wala sila Kyle ngayon. Ayan, nakita nyo kasi brown out dito sa amin. Masyadong mainit. So, lumabas muna sila. So, ako muna yung andito sa bahay. So, ayan. Tingnan natin kung pwede pa ba yung pangbalot niya. Ayan. So, update ko na lang kayo. Oh!
So, yun na nga guys, tapos na yung pagbabalot natin ng plastic. Ayan. So, may, so meron siyang sobra-sobra guys kasi hindi nyo na mape-perfect na maibabalik pa ang nakaraan. So, ito na. Ayan. Okay pa naman guys. Yung itim nga lang dito. Dito, dyan, wala na. Ayan. So, okay lang yan. Kahit ito na lang. So, B pa rin naman yan. So, lalagyan na natin siya ng parisukat. Si Kayla lang andito. Ayan si Matt. Nagbabike na. Hindi tumutulong sa amin guys. So, ano pang hinihintay natin? Lagyan na natin ng parisukat. Let's go! So, yun guys, natapos na natin lagyan ng parisukat. Ayan, lalagyan na lang natin ng sumba yun. Pinapakuha ko na kay Kyle yung sumba natin. Ang dadalhin namin is ito. Yan, and yung yan, na maliit. Ewan ko lang kung, kung tatlo yung dadalhin namin. Basta sure ito, dadalhin na namin ito. Ay! Ay! Update ko na lang kayo guys. So, what's up mga kasangkay? So, dito na kami sa Barangay Baybay ulit. So, nakakahiya nang pumunta dito kasi kami na lang talaga yung <laughs> papalipad. Ayan, sila Matt. Ang daming tumitingin sa amin. Sinasabi nata nila na kahit wala nang nagpapalipad pero andito pa rin kami. So, punta na tayo, boys! Let's go! Pumupunta na kami. Ayan, may naghilo sa atin. Ha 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 ha! So, magkikiraan lang po mga boys. Oh, Richie daw. Hello! Naniligo sila guys. Oh, andito na tayo sa Barangay Baybay. Oh. Oh, oh, oh. Oh, may hangin naman ng konti. Mabait talaga si Lord. So, talian muna natin guys. Hopefully, nalilipad na siya guys. Kasi sobrang malas nito.
One, two, three, go!
Hmm. Sayo. Anong masasabi mo?
Kulang pata ng ulo guys. So ang hirap naman kasi magpalipad, walang hangin. Hindi gaano kalakas yung hangin guys. Hindi ko matansya.
A few moments later.
One, two, three, go! But! Natin sa kabila guys.
Huh?
Oo na mo.
Kumpugay.
Ah, sige. So ayan, tapos na nating lagyan ng lado sa kaliwa. One, two. Ayan, wala na siyang kiling. Kasi inadjustan na natin. Ay, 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 ay. Down muna tayo kasi napalipad natin yung kay Kyle. Ayan, hinahawakan na ni Kyle. At yun yung guryon niya. Asan na yun? Ah, ayan guys. Na. Hindi ko makita, sobrang liit. So, wala nga lang sumba na nilagay natin pero lumipad naman. So, ito na lang yung bubuyog ni Kyle ang hindi pa lumilipad. So, try na natin. Oh, ayan siya yung pinapahawak natin. Ayun na, malulubat na ako guys. five percent na lang. So, ayan, yung kay Kyle at yan siya yung humahawak. So, dyan lang muna siya. Tara, Matt! Punta ka na dito!
Sige man siyang kuhan. Hado.
Si Baila, video, si Baila, si Baila.
Yan!
So ayun guys, uwi na kami kasi <laughs> tangina, wala talagang hangin.
Totoo lang kay.
Hinabol pa kami ng guard kanina. So ayun, uuwi na lang kami guys kasi wala talagang hangin dito.
Ay!
Baka bukas meron na. So yung shoutout doon na lang sa bahay. Let's go!
Background.
So what's up mga kasangkay? So andito na tayo sa bahay namin. So sila Matt at Kyle umuwi na kasi gabing-gabi na dito. So upload ko din to. So nakakatawa lang guys kasi yung kanina merong beke <laughs> na nagpa-bebe sa camera sa pag-video ni Matt. So <laughs> nakakatawa lang talaga yun. And yung sa pagpapalipad pala guys is mahina talaga yung hangin. Pagpasensyahan nyo na, pinilit namin pero di talaga kaya. Pero okay lang naman kasi lumipad yung isa na yung ditingting natin kasi di naman yun gaano kabigat. At yung kay Bubuyog ni Kyle, Bubuyog pala ni Kyle. So masyado siyang mabigat ng konti kaya hindi talaga lilipad yun kasi kailangan talaga ng malakas ng onting hangin. So magsha-shoutout muna tayo. Shoutout kay
Shoutout kay Erin Cadiz, shoutout din kay Carl Gaming, shoutout din kay Christoph Gacosta, shoutout din kay Rem Yates, shoutout din kay Errol Ren Argana, Irene Consigna, shoutout din kay Carlo Magsipok, shoutout din kay Cyber J Y T, shoutout din kay Loy Orhuela, shoutout din kay Simplico Dagudog, shoutout din kay Motor Reviews, shoutout din kay Justin Meg Villano, Taze Channel Y T, Kurt Kian Bivar, shoutout din kay Jaren P H Lakap, Mary Ann Gulapan, and last, Jade's Video.
So, yun nga, tapos na yung shoutout natin. Hopefully, nagustuhan nyo pa rin tong video na to. Please, don't forget to like and subscribe and click mo na din ang notification bell para lagi kang updated sa mga latest videos natin. Bye-bye!